Hello mga kalagalag, welcome back ulit sa aking YouTube channel. So yun, di ba nagkakatingin na ng papel yun, nagkakabilihan ng motor yun ah. <laughs> Yan, speaking of bilihan ng motor, naipasok ko din yung naiisip kong i-vlog. Nakakita kasi ako ng nagbebentahan ng motor. Di ba ngayon kasi ay may batas na kailangan mong di ba may batas tayo na ngayon na pag bumili ka ng motor ay kailangan mo nang i-pa-transfer within 20 days. Yun yung nakasaad sa batas. Tapos yung nagbenta naman, kailangan niya mag-report sa LTO na yung unit na yun ay ipinagbili niya doon sa taong nakabili sa kanya. Ganon. Kasi pagka hindi nila nagawa yon, isa sa kanila <laughs> magkaka-penalty. Meron akong napapanood sa TikTok, nagbigay ng parang palugit ba na yung pagpapatransfer ng unit na nabili. Yun ay yung kung kailan tayo magre-rehistro. Halimbawa, ako, July. Dapat ngayon July, kasabay ng pagpaparehistro ko, may transfer ko na rin yung, may pa-transfer ko na rin sa pangalan ko yung itong motor. Ganon. Ganon yung binigay na palugit. Hindi parang, ewan ko kung totoo yun, yung ko na yun, yung amnesty na yun, na yun na yung ganong palugit, hindi na yung 20 days. Sana totoo kasi laking bagay din yun sa mga magmumotor o nakabili ng unit. Kasi nga, kaya naman sila bumibili ng second hand kasi nga hindi nila kaya yung brand new, o hindi nila kaya mag Monthly kasi mas mahirap kasi yung buwan may monthly ka babayaran compare ka doon bibili ka ng motor na second hand. Kasi sa halagang 25 to 30, meron ka ng second hand na motor. Yun nga lang, ang kabalikat noon, kailangan mo ipa-transfer. Yun oh. Tingnan yung ang kalangitan oh. <laughs> Ang daming pulo-pulo na may itim na ulap. Pag nagsama-sama yan, malakas na ulan yan ang kanyan kasunod. Maaga ngayon ang tag-ulan. Kaya tayo ay ingat. Hanggat maaari, magkwan tayo. Hanggat maaari, wag tayong lumabas na sa pag naulan kasi mahirap magkasakit. Kung hindi naman maiiwasang hindi lalabas ng bahay, eh magko naman tayo, magpayong o magkapote. Basta kung ano man yung protective para sa ulan, para hindi tayo magkasakit. Mahirap magkasakit. Unang-una, pag nagkasakit ka, mawawalan ka ng kita. Kung ikaw ay nagtatrabaho, maaaring ma-absent ka sa iyong trabaho. So, yung isang araw na yon, magiging patay na araw na, diba? Sayang yung araw na ililiban natin. Kaya hanggat maaari talaga mag-ingat tayo. Tsaka speaking of ingat, may kumakalat na sakit, yung tinatawag na Mpox.
Yun yung sakit na galing sa ibang bansa. Kung dati yung kwan lang dito sa atin, lang yung bulutong, ganun lang. Pero yung Mpox, mas malala yung tama niya, parang mas matindi pa eh. Yung ang style niya parang bulutong, pero yung epekto malala sa bulutong. Sabi, meron na raw dito sa nabasa ko sa newsfeed ng aking cellphone, sabi, meron ng tawag dito, meron ng case dito sa parteng Batangas. Tsaka sa ibang lugar meron na rin. Ang karamihan tinatamaan mga bata daw eh. Kaya ingat talaga. Yun talaga yung number one na kwan, mag-ingat. So ayan, kita-kita nyo naman, ginabi tayo. <laughs> Nanood kasi ako ng parada, yung Flores de Mayo. Eh umulan, kaya ginabi tayo. Hindi na ako sumulong ng kalakasan ng ulan. Kaya ito, ginabi tayo. Medyo malakas-lakas din ang inulang yon. Sabi sa inyo kanina eh, yung ulap na sobrang kapal kanina, nagkatotoo yung aking hinala pa <laughs> na malakas ang iuulan na yun pag nabuo yung makapal na ulap. Bili ako ng tinapay. Kala mo naman mga busina, kala mo naman itong napakabilis. Pabili po. Pabili po.
Pandigo ko nga po, 50 pesos. Dito ko lang ako nabili ng tinapay. Masarap ang tinapay dito eh. Salamat po. Aray, nasabit pa ako. Yeah. Kanina, ako na lang yung umiiwas kanina eh. Kasi ako yung nasa matinong pag-iisip. Kasi kung pinatulan mo yung lasing, ikaw yung magiging mali doon. Automatic yun. Kasi wala sa tamang pag-iisip yung lasing eh. Eh, ikaw itong nasa tamang pag-iisip, kaya ako na lang yung umiiwas. Hindi naman kabawasan ng pagiging lalaki yung pag-iwas. Yan eh, pag ko lang yun. Para lang hindi na humaba yung gulo. Hindi naman mababawasan ng pagiging lalaki ko sa pag-iwas sa kanya. Diba? Twin Lakes. May Starbucks din dito eh. Tapos ang katabi ay Amare. Dito dati kumain si Alfred Watermax eh. Hindi ko lang naabutan. Tapos JT's 8 branch.
Madami, madami na ditong restaurant, sunod-sunod na dito. Pag binaybay mo itong patas na ito, patagaytay na ito. Puro restaurant na ito. Ito pa oh. Restaurant din dito. Tapos dito sa kaliwa, mga coffee shop naman.